Morning guys! Pagtapos ng bakasyon, pasok na naman tayo sa trabaho. Tuloy pa rin ang buhay. <laughs> Yan. Ang mahirap lang nito yung galing ka sa bakasyon, tapos pasok ka ng trabaho. Parang nakakatamad. Nakakawala ng gana. Parang gusto mo na lang ah, mga isang buwang bakasyon. Pero pag di ka naman nagtrabaho, wala kang sasahurin. Kaya work-work na naman. Daming prutas dito guys. Oh. Tingnan niyo yung prutas. Oh. Nakasayad na yung ano. Yung puno niya nakahaway na ba yun? Nakatumba na. Sa bigat ng mga bunga. Ang dami oh. <laughs> Pwede mong hawakan pero hindi mo pwedeng kunin. Ayan. Ang daming prutas oh. Dami nilang tanim. Masipag talaga yung mga Hapon sa lupa guys. Pagdating sa pagtatanim, masisipag sila. Kahit maliit na lupa talagang tataniman nila. Yan oh. Pansinin niyo yung mga bahay ng Hapon dito guys. Ayan, pansinin natin. Kahit na uh, maliit yung space, hindi talaga nila sinas... Pag nagtatayo sila ng bahay, hindi nila sinasagad. Ayan o, nagtitira sila ng ganyang mga space sa mga gilid-gilid. Hindi nila yung, hindi katulad sa Pinas na sinasagad talaga. Kasi ang katwiran nila, para halimbawa magkaroon man ng kung anong sunog, ayan o, may mga ganyang space. Pati ito guys, kahit maliit na space, yung makakadaan yung tao. Para nga naman magkaroon ng aksidente or sunog, madali silang, may paraan ba? May paraan para makatakas sila. Yan. Ganyan ang mga Japanese dito guys. Kung mapapansin nyo guys, karamihan dito sa, sa bahay ng mga Hapon, ang pintuan, lahat ng pintuan, pag binuksan mo, pahila palabas. Bihira yung pintuan na pag binuksan mo, paloob. Sa atin kasi paloob lahat eh, no? Sa kanila, hindi naman lahat pala sa atin. May palabas din. Kaya lang halos lahat dito sa Japan, palabas ang bukas ng pinto.
Kasi hindi nila iniisip yung magnanakaw dito. Dahil bihirang may magnanakaw dito guys. Lalo na sa city. Dahil takot din naman yung mga taong gumawa ng krimen tulad ng pagnanakaw. Kasi alam nila yung kahihinatnan nila. Ngayon, bakit palabas? Bakit palabas yung bukas ng pinto? Kasi iniisip ng mga Hapon yung mga mangyayaring aksidente katulad ng sunog. Ayun yung iniiwasan nila. Ang nasa isip nila, halimbawa magkaroon man ng sunog, madali silang makakalabas kasi, or lindol, madali silang makakalabas kasi yung pintuan nila palabas. Yun yung iniisip nila lagi. Hindi nila iniisip yung nakawan. Yung sa sunog sila nakakonsentrate at saka sa lindol ba. Kaya madal-, ang naiisip nila para madaling makalabas. Kaya palabas yung bukas ng pinto. Nagets nyo? <laughs> Pasensya na sa explanation ko. <laughs> Yun yun guys. Kaya yung mga Hapon guys, advance sila mag-isip. Iniisip na nila agad yung pwedeng mangyari. Hindi sila basta magtatayo lang. Basta kailangan ganito. Lahat kinoconsider nila yung pwedeng mangyari. Yun, ganon. At saka kasi mahilig ama, halos araw-araw ang lindol dito. Nung dumating ako sa Japan dito guys. Nako, grabe. Nagugulat ako dahil bigla ka na lang umuuga. Lalo na kung nasa mataas kang, ano, mataas kang floor. Doon ka nakatira. Mararamdaman mo talaga <laughs> yung lindol. Buti na nga lang ngayon, parang bihira na masyado. Hindi na ganun kada-, ka-, kadalas yung lindol. Paminsan-minsan na lang. Guys, kadadaldal ko, nakarating na tayo sa pinagtatrabahuan ko. Ayan, pasok na ulit tayo. Mamaya na lang ulit. Tapos na naman ang isang araw. Uwi na guys. Balik na natin yung sapatos natin. May kanya-kanya kaming locker ng sapatos dito guys. Ayan. Yung mga locker. Ayan guys, madilim na. five thirty natapos yung trabaho. Uwian na. Pag uwi ko ng bahay, wala naman ako laging kasama doon. Nakaalis na yung isa. Kaya malungkot. Pero okay lang, sanay na rin. Kahit papano. Yan guys, may gulay na naman. May sayote na. Ayan o, piso lang. Kaya bibili ako ng sayote. Hirap mag-video na mag-isa. Tapos bibili tayo ng, ano bang tawag dito? Sili. Bali dalawang piso yung bibili natin. Hirap talaga mag-video ng mag-isa guys. Yan.
Dali lang ah. Yan, nakakuha tayo ng two hundred yen. Tapos hulog natin dito. Kunin natin tong sayote. Ano kaya mas maganda? Para mas maganda to. Ayan. Tapos sili. Pili tayo ng magandang sili. O, diba? May sayote na siya. <laughs> Nakakatuwa. Sa iba ang mahal nito. Ayan, tapos uwi na tayo. May bell pepper din dyan, oh. Saya-saya. Tapos meron dito kundol. Yan, ang laki. two hundred yen. Nakamura tayo ngayon. Sarap kasi yung sayote guys, pang tinola. Parang gusto kong magtinola. Tapos, pang ano, pang chapsuy. Diba masarap din siya pang chapsuy. Pero kasi dyan sa tindahan na yan ng mga gulay, mga ganitong buwan marami pang lalabas niyan guys. Kaya isang balot lang muna yung bibili natin. Tayo nakaabot sa train guys. Ayan na. Naiwan tayo. Sa next na lang tayo. Hi guys, kararating lang natin. Dumaan ako ng supermarket. Tapos bumili ako ng daing guys. Iniihaw ko lang siya. Ayan o. Medyo maluto. Kaya lang yung kanin natin hindi pa luto. Kaya hintayin muna natin.
Tapos nagluto ako kahapon ng pakbet. May natira. Ayan. Yan yung uulamin natin ngayon. Ano lang ang ginawa ko dyan, hindi ko siya ginisa guys. Palaga lang. Tapos nung malambot na yung mga gulay, saka ko siya tinimplahan ng alamang.
Habang nagpapahinga, nood muna tayo ng T V. Ayan guys, nanood akong T V. Japanese na ano, na ano, talk show ba yun? Parang ganun. Initin natin yung pakbet guys. Sarap nito. Pakbet natin. Simpleng luto. Yun yung masarap. Tapos, magsasala muna ako ng labahan. Kasi marami-rami kami labahan guys. Hindi ko maubos-ubos kasi sunod-sunod yung gala namin ni Hapon. Nag-camping, tapos pasok sa trabaho, tapos gala ulit. Sinasamantala namin habang may pahinga kami guys. Magkukusot muna ako ng underwear. Hindi ko na papakita sa inyo syempre, di ba? <laughs> Kakahiya naman. Kusutin ko lang to. Kinukusot ko muna yung mga underwear guys. Bago ko siya isalang sa ano, sa washing machine. Kasi alam nyo na, di ba? Kailangan to. Sensitive kasi ang mga underwear natin. Yan. Kusutin ko muna. Diyan muna kayo guys, ha?
<coughs> Nahatsing ako. Ganun ako kalakas umatsing. Salang naman natin yung labahan natin, guys. Alam niyo na, busy-busyhan. Diyos mio. Busy-busyhan ang buhay natin. Yan. Tapos hinihintay ko na lang maluto yung kanin para kakain na lang tayo. Okay na rin yung pakbet natin. <laughs> Masyado lang lumambot yung kalabasa kaya nagkulay kalabasa. Pero okay naman yung lasa, guys. Masarap naman siya. Nainit ko na rin siya. Okay na yan. Kanin na lang yung hinihintay. Then kakain na tayo.
At ngayon guys, habang hinihintay natin yung kanin, magtitiklop naman ako ng mga pinag, mga nilabhan ko guys. Para naman may masampayan ako dito sa loob ng bahay. Kasi sa labas, gabi na. Tsaka mga underwear kasi yun. Bukod pa doon, malamig na ngayon guys, hindi rin matutuyo sa labas. Kaya dito na lang sa loob ng bahay kasi naka-heater tayo para siguradong tuyo. Kaya dito ko na tatapusin guys itong vlog natin ngayong araw na to. At sana nag-enjoy kayo sa panonood. At sana huwag niyo kalimutang mag-like, share, subscribe, BuhaysaJapanvlog. At pakishare na rin sa inyong mga kaibigan. Thank you for watching guys. Bye! God bless sa ating lahat!